Hindi muna natin tatakpan.
<clears throat> Basta maraming maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong hapunan sa amin.
Na Richard, on cue. Sana tama yung ating ginawa.
Okay, kain na po tayo.
Tama, nakachamba tayo. Ayan na po.
Pasit.
<laughs> Smooth na smooth. Yung sinasabing papalitan ng computer box.
Yung, uh, yung makintab. Sotanghon.
Ayan na po, yung andar nitong uh, Innova. Hindi po computer box ang problema. Apat na ignition coil. Okay mga kapatid, oh, ayan na. Oh. Oh, tingnan mo yung R P M, ha? Tingnan mo yung R P M dito. Oh, ayan po. Hmm. Oh, wala na pong palya. Oh, wala na yung ano, nag-spark doon sa computer. Di ba? So kahapon, tinowing to. May parada ko na, tatapusin ni Ka Richard. Makakabalik na doon sa kanyang uh, pinagmulan sa Cavite. Obserbahan mo na lang yung ano, yung overheating kasi may issue daw to.
Luma na yan, luma na yung plate number.
Oo, road test mo, pakargahan mo na rin ng gasolina, empty na eh.
Panahon pa ni Gloria.
Oh, may malaki. Talagang itong malaking to.
Iba ng mga
Talagang kayong dalawa. Ha? <laughs> Sige, sige. Sige, Ka Richard, pag-revolusyon mo. Yan natin R P M. Sige. Oh, yung minor, yung minor. Oh, pantay na pantay na minor, no? Okay. Samantala kahapon, ito eh, palyado-palyado, ano? Ka Richard, yung Chevrolet, ha? Tirahin mo na bukas, ha? <laughs> Oh, mga kapatid, maraming maraming salamat po. Isa na naman uh, uh, makabuluhang vlog ang inyong napanood. Simple lang pala yung problema. Hindi kailangan bumili ng computer box. Kailangan lang talaga proper uh, troubleshooting procedures para hindi naman magastusan yung may-ari. Ayan, pinakita ko sa inyo, nagpalit tayo ng mga ignition coils lang. So, Ka Richard, yung wiring, pakibalutan mo na rin, ha. Ikaw na bahala dito. Yung sa loob, si Rudy siya nagkalas na eh. Ito ay simpleng karanasan lang at sana nga po makarating din doon sa kasa, doon sa mga mekaniko na nag-troubleshoot nito, wala kayong kasalanan. Sa tingin ko, nawawmali kayo ng sarili niyong pyesa. Kasi pagkapalit nyo ng mga ignition coils, biglang bumigay, biglang nasira, at hindi nyo na ngayon alam kung anong inyong gagawin. Dahil siyempre, hindi mo naman ito basta-basta matetest. At yun nga, nakita nyo na mayroong nag-i-spark doon sa loob ng computer box kasi naririnig siya eh. Ako medyo mahina na ang tenga ko, kaya yung anak ko kanina tinatanong ko, may naririnig ka ba? Sabi niya pa, wala na. Ang napagsuspetsahan na nitong mga mekaniko ay yung computer box. Okay, sana po ay muling nakatulong itong aking vlog uh, sa mga may mga sasakyan na mga E F I, no? Uh, gasoline na engine, kasi ito nga po yung mayroong uh, ignition coil. Sa mga diesel engine kasi, iba naman doon, mga injectors. So, uh, medyo maselan ang mga ignition coils. Kaya po pag ito ay nasisira, kapag ka ito ay nasosobrahan ng init, kapag po kayo ay nagpalit ng mga ignition coils, huwag po kayong bibili ng replacement na China. Ang bilhin nyo po yung original kung ano ang inyong sasakyan. Ngayon, kung ang inyong sasakyan ay China-made, o di siyempre, ang bilhin nyo yung China, yung para sa kanya. Mga kapatid, maraming maraming salamat po. Paki-share naman po itong vlog na to at paki-like na rin po kung inyo pong nagustuhan. At kung maaari po sana mga kapatid, paki-subscribe na rin po ang aking channel. Magandang gabi po at maraming salamat po sa inyong lahat.
Real fun. Real flames. Real flavors. Craving something real? We serve it. Burger King, serving realness. Order now.
Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Konting overtime lang itong si Jonar at saka si Al para maibaba po namin itong transmission ng uh, Fortuner automatic transmission dahil nagka-problema po ito. Isang maiksing kwento lang po. Ang unit po na to ay uh, regular na sineservisan sa isang kasa ng Toyota. At kapitbahay lang naman din ng may-ari nito, yung kasa na yon. Kaya talagang masasabi natin na in good shape itong uh, sasakyan na ito. Ngayon, doon sa kanyang one hundred twenty thousand uh, kilometers na periodic maintenance service na ipe-perform sa kanyang sasakyan, isinama po doon yung uh, dapat na raw pong i-drain yung kanyang A T F.
Eh, sa basahan. Kulay itim.
So, yun po ang sabi ng uh, may-ari nito.
Ah, ano lang eh, four P M S, hundred twenty thousand kilometers.
Uh-huh.
Tapos rinecommend nila change A T F. So pumayag ako. Pero wala siyang problema for, for six years.
Mm.
Tapos within a month, hundred twenty.
Ilan po tinakbo? one hundred twenty, opo.
Within a month, ayan na. Nagloko na yung transmission.
Nagloko na.
Tapos from there, inano ko.
So, ganun po ang nangyari, idinrain po nila yung A T F para po palitan. At sa hindi inaasahang pagkakataon, doon na po nagsimula yung problema.
Reverse, meron huli ko, ano dito.
Oo.
Pero yung forward, wala.
Mm.
Wala na talaga yung drive.
Wala, wala, wala.
Nakakagulat. Pero talaga pong uh, may mga pagkakataon siguro na hindi po talaga maiiwasan. Ako po, uh, bilib ako sa Toyota. Mayroon akong Toyota na sasakyan ngayon. At nung binili ko yon, talagang uh, puro kasa lang po ako. Hanggang sa umad dumating yung uh, three years, saka yung one hundred thousand kilometers na warranty period ng kasa. Kaya lang, sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon ng problema ito pong unit na to. Kaya po aalamin natin ano kaya ang naging reason. Bakit po kaya nung pinalitan to ng A T F, yung W S A T F po na ginagamit dito sa mga makabagong uh, models ng Toyota, doon sa lahat ng mga vehicles nila na automatic transmission, mahigpit po sila dyan.
Are?
Hindi nyo pwedeng gamitan ng ibang A T F yan. Pagkatapos po na magawa yung ginawa nilang serbisyo dito sa unit na to, uh, change oil, kung ano-ano pa, pag-check ng mga gulong, lahat.
Eh, yung mga kapatid dito ba? Ay, kasi nagpapalay yung
Kasama na po yung uh, pagpapalit ng uh, A T F, yun ng W S, eh nagkaroon na nga po ng problema.
Una may drive ka eh, biglang ulan. Buti nga, mas malapit lang ako sa bahay.
Oh.
Kaya pinatow ko na agad dun sa
Nakatay si Hmm.
So nung ibinalik, inayos ulit, tinignan ulit ng Toyota kung ano yung dapat gawin.
Tan tara.
At uh, yun nga, after nun, hindi pa rin naayos, hindi pa rin umaabante.
Tararararira. Tararira.
So ang nangyari, uh, hinintay ng may-ari ito at uh, bigyan siya ng uh, report kung ano ang nangyari.
Lumita.
i-pull down. Doon kami nag ko ng filing. Eh, matagal na eh, six months na doon yung sasakyan eh. Ako ang nagpa-follow up for, for four months.
Summer, winter.
Until yun nga, reklamo ko na. Sabi ko, kulang ko.
At uh, yun nga po, nandito na siya ngayon, inaayos natin, tinitignan natin kung ano po ba talaga ang naging problema. Kasi mga kapatid, nakakapagtaka. Pinalitan lang ng uh, A T F, eh, nagkaroon na ng malaking problema, hindi na po umaabante. Eh syempre, kung ako po ang tatanungin nyo, doon sa kasa na yon, ay talagang maayos po doon. Hindi po pwede doon yung mali ang trabaho. At lahat naman doon ay nasunod yung tamang proseso. Magagaling ang kanilang mga chief mechanic doon, pati ang mga mekaniko nila. Dahil lahat naman ng mekaniko sa mga ganitong klase ng kasa ay dumadaan po sila talaga sa matinding trainings at mga seminars.
Sandali. Winter!
Kaya hindi po ako naniniwala na ganun-ganun lang ay nagka-problema na po yung sasakyan. Pero ano po kaya talaga ang naging dahilan? Baka naman meron talagang konting lapses.
Malikot ha, huwag malikot.
So ito po, tignan natin.
Huwag malikot.
Nang dinala na po sa akin itong sasakyan na to, unang-unang request ko po sa may-ari, pwede po bang makita kung ano po yung langis na ipinalit nila?
Huwag malikot eh, sabi huwag malikot.
Kasi alam naman natin yan na mahigpit ang Toyota pagdating dito sa mga A T F.
Huwag malikot ha. Huwag malikot.
So, ay pinakita naman sa atin yung resibo na binayaran ng may-ari nung unang uh, na performance service at uh, tama naman po yung inilagay nilang uh, langis, yung A T F, yun nga pong Toyota W S.
Huwag malikot ha.
So mga kapatid, walang, wala akong nakikita na pagkakamali doon.
Hindi. Hindi pantay oh, pangit.
Kaya nga ang inisip ko na lang dito, baka talagang na-timing na lang.
Maayos ka ha.
Pero ang sabi naman talaga kasi ng may-ari, wala. Dahil ginagamit niya nga ito eh, araw-araw sa kanyang trabaho.
Kaya po ang ginawa ko, uh, actually two weeks na po ito sa amin mahigit eh. Hindi ko pa siya ginagalaw. So nag-research muna po ako, ano kaya yung posibleng dahilan bakit nagkaroon ng ganitong problema.
Winter. Sandali, oh, inaayos nga eh. Para maging maayos.
So tinignan natin kung ano bang uh, A T F itong W S. Ang A T F na Toyota W S ay eksklusibong ginawa ng Toyota para lang sa kanilang mga sasakyan.
Winter. Ayos, dali, ayos, ayos. He!
Ang A T F na ito ay masusi nilang iniakma sa kanilang modelo ng mga sasakyan sa automatic transmission nito.
Ayos, ayos. Ayos, ayos.
Ang fluid na ito ay perpektong tinimpla para lamang sa transmission ng mga sasakyan ng Toyota, yung mga automatic.
He! Ano, lawakan mo nga ito. Lolo, yo. O, sige, sige. Huwag malikot.
Optimized performance, potential warranty, compatibility concerns.
Huwag malikot ka. Hmm. Lalo.
Sa Toyota Service Manual, sinasabi po nila, Toyota Service Manual warns that the oil should be inspected and changed according to the manufacturer's recommendation every one hundred sixty thousand kilometers, and that under the normal use.
Sandali, sandali. Ayan, eh. Nililinis ni Lolo.
The oil has a one hundred sixty thousand kilometers maintenance interval for inspection only.
Oh, sariwa, ano? Hmm?
So, ibig sabihin mga kapatid, doon sa one hundred sixty thousand kilometers na tinakbo ng sasakyan mo, kapag po yan ay chinek ng Toyota, inspection lang.
Malikot, ha? Huwag malikot.
Walang sinabing i-drain, walang sinabing palitan ng fluid. Ang A T F W S does not require any flushing. So, hindi daw po talaga ito nire-require ng i-flush mo, i-drain mo, or palitan mo ang fluid.
Sarap bigay ng Panginoon Diyos. Amen. That's good. All the time.
one hundred sixty thousand kilometers po yun.
Like, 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 share na share.
So, ang gagawin lang daw po dito, kapag po dinala mo ulit ito sa kasa, ay i-check lang nila yung fluid.
Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po.
Titignan lamang nila kung nagkakaroon na po ba ng problema.
Hapunan tayo. Bye-bye.
Hindi po sinabing